Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Today's video, ayan, so paliguan natin ang baboy dahil nakikita natin madumi na. Okay, puntahan natin yung makina at papaandarin muna natin. Let's go! Yes! Didrain muna natin dahil merong nakalagay na hose. Ayan, lilipat yung hose. Lagyan ng sara. Kailangan may sara dahil dito padadaanin sa maliit na hose. Ayan. Ayan mga ka-farmers, itong makina na ito ay sobrang tagal na din. So noong two thousand thirteen pa yan nabili. Pero hanggang ngayon okay pa rin.
Robin.
Matibay talaga, Rubin. Ayan. Parang bago pa din. At ayan, nalunod na ito sa tubig pero hanggang ngayon okay pa rin. Napakatibay talaga. Lagyan natin ng gasolina. Paandarin na natin. Maandar na mga farmers. Ayan, meron na mga farmers na tubig. Punta natin. Ayan na mga farmers, uh, liliguan na natin. Ayan na. Uy, sarap na sarap na sila. Yan. Gustong gusto nila yan. Dahil mainit ang singaw ng baboy. Dahil sa kanilang kinakain ng mga feeds. Yan. So ano, excited na sila sa tubig. Oh. <laughs> Yan. Medyo marami ng dumi. Kapal ang dumi. Dahil mainit yung feeds na kinakain nila, kaya gustong gusto nila ng nililiguan lagi. Araw-araw silang nililiguan. Ayan, init, sobrang init. Singaw dito yung hulab. Kaya kailangan kailangan lagyan ng tubig. Ito yung pinakamalaki dito. Mahigit eighty kilos na siguro to. So mabigat na yan. Tuwang-tuwa siya. Ayan, fresh na ulit.
Finisher ako sa kaya.
Ayan, kaya sobrang bilis lumaki din dahil finisher na. At maganda rin yung brand na ginagamit dito na pakain.
Hello! Ayan. Kitang-kita ang magandang balugbog. Ang laki! Ayan mga farmers. Tuwang-tuwa ang mga baboy. Ayan, tulok-tulok. Maganda mag-alaga ng baboy ngayon kasi sobrang mahal. At medyo madali din siyang alagaan. Hindi siya maselan. Pwede mo siyang iwan. Magpapakain ka lang maga, hapon. Kasi ang baboy, maselan lang yan kapag mga biik pa. Pero kapag malaki na siya, ay madali nang alagaan. Ayun. Yan mga farmers, ito hindi pa nailiguan. Medyo madumi pa. Wait, next na kayo. Ayan, ang dumi. Yan, magtikim na kayo ng tubig. Ang sarap. Yan, after nito, lalagyan natin ng tubig yung painuman, yung best tank, diba? Yung istaka ng tubig. Ayan. Merong istaka ng tubig sa taas. So, ayun, ang istaka ng tubig. Para yan sa mga inumin ng baboy. And ayan ang mga dumi ng mga baboy. So may kanal. Ayan. Agos. Ayun. Yan mga ka-farmers, napakasimple lang ng kulungan na to. Pero napakadami ng nalagaan dito sa kulungan na to. So may get one hundred fifty na baboy na ang naalaga dito. Napakasimple lang niya pero maganda. Magandang isabay sa hanap buhay. And mga ka-farmers, ang kagandahan dito, may sarili kaming inahin. Hindi na kami nabili ng biik. So sariling anak ng inahin. Dito na din kami nakuha ng inahin. At doon na rin kukuha ng mga biik at nilalagay dito. At mga ka-farmers, itong kulungan na ito nandito sa baba at meron pa doong isa. Ayun, kulungan din ng baboy. So mas maraming karga nun sa taas. Doon namin nilalagay ang inahin at yung mga ibang biik. So mas marami doon. Yan mga ka-farmers, lagyan natin ng tubig ang taas para sa inumin ng mga baboy. Yan. Ayun.
So sobrang lakas uminom ng mga baboy na ito. Yung, yung isang drum ay halos maghapon lang, kulang pa. Kaya kailangan araw-araw magpapaandar, maglilinis at maglalagay ng painuman o tubig. Yan mga ka-farmers. May estila siya, ayan. Dito lalabas yung ang tubig. Ayan. So papunta doon sa baboy. Ayan. Ayan mga ka-farmers, so napalibutan ng mga puno ang ating babuyan. Ayan, paikot. Ayan. Ayan, mga malilinis na sila. Wow, ang linis nyo. Ho, ho, ho. <laughs> Ang linis. Tss. Pwede na ba kayong katayin, ha? <laughs> Ayan. Ayan, mga farmers, mga puno na. Ayan. At lagyan din natin to. Ayun. Pang stock. At itong kabila. Ayan mga farmers, mag-closing na tayo. Ayan. So, thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more.